Hello everyone! Ako ay magluluto ng pork ribs caldereta.
At ito ay mamarinate ko sa pineapple juice. Ayan, at saka soya sauce. At saka ground black pepper. Ayan guys. Tapos halu-haluin lang mabuti hanggang magpantay yung kulay. Tapos ibababad ko siya ng 2 hours at ilalagay sa ref muna.
Ito yung aking mga ingredients. Ito ay bawang, sibuyas, pickles, cheese, tomato paste, potato and carrots, saka bell pepper. So, luto na ako!
Maglagay ako ng konting oil.
Ay, pa-fry muna natin ng potato at saka carrots. Tapos, i-set aside natin.
So, ipa-fry ko yung pork sa natirang mantika. Yan, halu-haluin lang, hayaan lang hanggang lumabas yung mantika niya guys.
Yung tubig at magmamantika na siya. Hayaan natin na magmantika ng konti.
Ayan, so lumabas na yung konting mantika niya, kaya hahanguin ko na siya.
Bawang,
Sibuyas.
Tapos ibalik natin yung karne pagluto na yung bawang. Ilagay natin yung tomato paste. Ayan. At saka yung carrots at potato. Tapos ilagay natin yung pinagbabaran ng pork. Ilagay natin ng tubig.
Takpan natin at pakuluan. Ayan. I-check natin kung luto na siya.
Tingnan natin kung malambot na. Okay na siya, malambot na guys. So,
Lagay ko na yung pickles.
itong bell pepper. At saka itong cheese. Asin. Tingnan natin. Konting chicken powder.
Ayan, ready to serve na guys.